Hello everyone! Welcome sa unang-unang vlog namin ng pagpapagawa namin ng bahay or passive income namin pag nag-retire kami sa Pilipinas. Nabili namin itong properties na to noong 2016. Dito ito sa Beverly Place sa Pampanga. Naisipan namin bilhin to kasi mas malapit ito sa lahat. Malapit ang NLEX, malapit ang SM, malapit ang Robinsons, malapit na malapit din ang hospital. I think it's about 5 minutes away. At saka yung Mega World also malapit din ito. Kaya nagustuhan namin itong lote. Well, actually dalawang lote ito na binili namin. Papatayuan namin ng dalawang structures na dalawang na two-story. Yung isa papaupahan at saka yung isa gagawing Airbnb para pagka uuwi kami, pwede namin i-block yung dates na gagamitin namin yung property. So kung meron kayong mga questions or gusto nyong bumili ng lote dito, marami pang available. Yung sa likod namin, available pa yan. Message nyo lang ako, mag-try kaming mag-post ng progress nitong construct, itong build na to every week. So, subaybayan nyo lang para meron kayong idea kung paano magpatayo. So, mga nakikita nyo yan ang builder namin. Magsasign na kami ng contract niyan. Okay? See you next time!